Patay na, ginasa pa. Yan ang sinapit ng labimpitong taong gulang na babae sa Mexico, Pampanga.
Malaki ang galit at paghihinagpis ng mga magulang ni Jemalyn nang matagpuan ang katawan ng anak nila sa labas ng nitso at hubot-hubad ito. Senyales na talaga namang ginalaw pa rin ang walang buhay na katawan nito. Isang kahila-hilakbot na krimen ang naganap patungkol sa isang bangkay na walang saplot at nasa labas na ng sarili nitong nitso. Namatay si Jemalyn matapos mabagok ang kanyang ulo mula sa hagdan. Ayon sa mga magulang, merong sakit si Jemalyn na epilepsy na sadya namang nagkaroon ng malaking epekto sa kanya. Pababa raw kasi ito ng hagdan nang sinumpong ito kaya nahulog ito at nabagok ang ulo. Ngunit imbis nga naman talagang namamahinga na ito ay hindi pa rin pala tapos ang pasakit na mararanasan niya. Malaki ang galit at paghihinagpis ng mga magulang ni Jemalyn nang matagpuan ang katawan ng anak nila sa labas ng nitso at hubot-hubad ito. Senyales na talaga namang ginalaw pa rin ang walang buhay na katawan nito. Trinato ang kasong ito bilang isang impossible crime dahil sa hindi ito pangkaraniwan at talaga nga namang kalunos-lunos ang ginawa nito. Nakita pa sa mismong lugar ang nakasabit pang shorts na panglalaki. Dito na nagsimulang mag-imbestiga ang operatiba upang malaman kung sino ang gumawa nito at ano ang intensyon sa paggawa ng ganong klaseng krimen. Kahit pa ayon sa mga magulang ni Jemalyn ay wala itong kinakasama at wala rin silang alam na may kasintahan ito. Madami silang sinubukan na paraan upang malaman kung papaano ito nangyari. Noong una ay wala silang makitang anumang ebidensya bukod sa mga damit na naiwan malapit sa nicho kung saan iniwang nakahubo ang katawan ng mga labi ng biktima. Wala talaga silang makitang lead ng mga sandaling iyon hanggang sa may isang sari-sari store ang nagsabi na may nahagip ang kanilang kamera ng gabing maganap ang pangwawalang hiya sa katawan ni Jemalyn. Napag-alaman ng operatiba na walang relasyon o kahit anumang kaugnayan ang meron sa dalaga at sa gumalaw sa katawan nito kahit patay na. Nakita sa naturang C C T V gabi ng bandang alas diyes ang isang trabahador ng sementeryo kung saan inilibing si Jemalyn ay natagpuan at naaktuhan na pumasok pa ito sa sementeryo bagaman sa mga oras na iyon ay tapos na ang kanyang trabaho. Kinikilala ang matanda bilang si Mang Romulo na matagal nang sepulturero sa sementeryo at doon na rin naninirahan. Nakita din na ang suot niyang shorts nang mahagip siya mula sa C C T V camera ng isang sari-sari store ay parehas lamang sa kung ano ang nakita sa hita ng dalaga habang ito ay nakahandusay. Base sa report ay hindi lamang isang beses nagalaw ang dalaga at nakita ang maraming libido ang nasa loob ng katawan ng dalaga. Dahil nga sa pagkumpirma na si Mang Romulo nga ang gumalaw sa patay na katawan ng dalaga ay mabilis siyang dinampot ng mga pulis. Na makaharap naman ito ng magulang ni Jemalyn ay halos mahimatay ang mga ito sa galit at poot na nararamdaman nila. Hindi sila makapaniwala sa ginawa ng lalaking ito. Ang anak ko, patay na, bakit kailangan mong babuyin ang katawan niya? Tila nanghihina, ngunit lumalaban pa rin siya para sa anak. Nang tanungin naman si Romulo ay itinanggi niya ito dahil napakatagal na daw niyang naninirahan sa sementeryo at ni minsan ay hindi siya nagkaroon ng ganitong kaso o problema mula sa mga katawang dinadala doon. Ayon pa sa kanya ay hindi niya alam kung papaano napunta ang naturang shorts sa biktima. Hindi niya rin daw ito para pagsamantalahan dahil patay na raw ito. Ngunit dahil sa walang sapat at konkretong patunay na si Mang Romulo ang gumalaw sa katawan ni Jemalyn ay naging on hold ang kaso upang imbestigahan pa ito ng mabuti para malaman kung may iba pa bang patunay na makakalap upang madiin ng husto si Mang Romulo. Ilang pag-iimbestiga ang ginawa nila at nagtanong-tanong na rin sa iba. Pansamantala munang nakakulong si Mang Romulo habang ginaganap ang investigasyon. Nang tanungin naman ng mga reporter ang magulang ni Jemalyn patungkol dito ay nagpahayag sila na hindi man sila naniniwala sa pagtanggi ng matanda sa mga pulisya at press dahil siya ang una at huling lumabas ng sementeryo. Ilang araw pa ang naganap at dito na nagpakilala ang isang witness na nagngangalang Onyok. Aniya, hindi na daw nakakapagtaka sa ganong oras ay pumapasok at lumalabas daw si Mang Romulo, pero may kakaiba daw siyang napansin ng araw na iyon. Hapon, nang pagkatapos tulungan ni Mang Romulo at mga kasama araw bago malaman ng magulang ang nangyari ay nakatitig lamang daw doon si Mang Romulo ng ilang minuto. At habang nakain sila ay nagkukwentuhan ang mga ito na gusto nilang galawin ang kung sino mang sariwang bangkay na inilibing sa nasabing sementeryo. Ang pangit naman noon, nasasarapan ka nga, wala namang ungol. Pabirong anya ng kasama ni Mang Romulo hanggang sa dito na nga niya napansin ang kakaibang tinginan ng magkakasama.
Umalis raw si Onyok at inutusan siyang bumili ng soft drinks para sa kanilang lahat. Pagdating niya ay natanaw niya si Mang Romulo na tila may ginagalaw sa ilalim ng libingan ni Jemalyn. Dahil sa paglitaw bilang witness ni Onyok ay mas napatibay pa mas lalo noong naisiwalat ni Onyok na bandang alas diyes ng gabi ay naririnig niya ang tawanan ng mga kapwa trabahador sa sementeryo. Doon niya natagpuan ang mga ito na ginagalaw ang isang walang buhay na katawan, ngunit hindi siya sigurado kung ito ba ay si Jemalyn. Dahil nga sa nabalitaan niyang ganito ang sinapit ng isang nilibing na babae doon, ay naisip niyang magsalita na rin. Nagbigay siya ng mga pangalan at lahat ito ay pinagdadampot at inalam ang saloobin nila. Marami sa kanila ang tumanggi at ang iba naman ay umamin. Ayon sa isang kasangkot sa krimen ay naawa siya sa dalaga. Tumanggi siya ng ilang beses dahil hindi niya ito masikmura. Kaya naman napagdesisyonang gawin siyang photographer ng mga ito. Kumuha siya ng videos at pictures kagaya ng hiniling ng mga kasama. Mabilis naman ang pagkilos ng operatiba sa sinasabing videotape na kinuha ng isang umamin. Itinuro nito kung saan at nang mahanap ay dito na nila napagtanto na tunay ngang nangyari ang mga aktwal na kaganapan. Nang isalang nila ito ay unang tumambad sa kanila ang naghahalong pictures at video ng dalaga. At dito na nga napatunayan na hindi lamang si Mang Romulo ang gumalaw sa katawan ni Jemalyn, kundi may tatlo pang kasama ito at isang menor de edad. Kita naman ang hinagpis ng mga magulang dahil rito. Hindi lamang basta ito ginalaw ng isa o dalawa, ngunit lima sila. Nang dumaan sa korte ang kaso ay nahatulan ang mga ito ng patong-patong na kaso na nararapat sa mga ginawa nila. Kahit pa mismong si Onyok ay kinasuhan din sa pagbivideo sa ginagawa ng mga ito dahil hindi pa rin maikakaila na naging kasama ito sa naturang krimen. Hanggang sa huling hantungan ay tinanong silang muli upang magpahayag ng kanilang bersyon ng kwento patungkol sa nangyari. Isa-isa silang ininterview at dito nag-iba-iba ang sinabi nila. Iilan ay binanggit ang pagpilit sa kanila ni Mang Romulo, ang iba ay umamin at ang iba naman ay itinatanggi pa rin ang sinasabing partisipasyon sa krimen. Kahit pa nagkaroon ng katarungan ang pamilya ni Jemalyn ay hindi pa rin nila lubos na inakala na mangyayari ito sa kanilang anak. Mas lalo pa silang nagalit na makita ang mga taong sangkot sa pambababoy sa katawan ng anak. Imbis na malaya na ang kaluluwa ng anak nila ay hindi nila inaasahan na magkakaroon pa ng ganitong kalalang krimen ang gagawin sa anak nila. Ayon sa mga magulang ni Jemalyn ay may kakaiba daw na dulot ang kalayaang pantao dahil kahit may batas ay hindi na ito sinusunod. Tila raw walang takot ang mga ito sa Diyos at nagawa ang mga bagay na iyon. Hindi pa man matanggap ng mga magulang ng dalaga ang nangyari ay mabilis naman silang nagdarasal na sana'y manahimik na ang kaluluwa ng nasirang anak. Ganito na talaga ang nagiging resulta ng masyadong kalayaang pantao dahil sa may kakayahan ang sinumang gamitin o gawin ang isang bagay na karumal-dumal na hindi natin sukat akalaing magagawa pa ng isang tao. Minsan hindi na talagang nagiging sapat ang batas na naimbento ng tao para puksain at pigilan ang mga krimeng tulad nito. Hindi lubos maisip ng mga taong nakaalam at nakapanood ng balitang ito ang krimen na ginalaw pa ang isang walang buhay na katawan ay posible pa sa mga taong hayop sa laman, maaaring may sakit sa isip o nadala ng sobrang kahayupan ang mga ito o mga lulong pa sa pinagbabawal na gamot. Nilinaw naman ng operatiba na hindi pa doon natatapos ang kaso ng limang lalaki dahil aalamin at iimbestigahan pa nila ang buong sementeryo. Baka kasi ay hindi lamang isa o dalawa ang nangyari dito at maaaring may iba pang mga bangkay ang nagalaw ng mga ito. Ang iba pang tao at may hawak ng sementeryo ay aktibong nakikipagtulungan sa investigasyon. Mas lalo ang una nilang sinabi ay mas maganda siguro kung hindi muna sila tatanggap ng bagong ililibing dito. At dyan na nga nagtatapos ang karumal-dumal na kwento ng pagkuha at paggalaw ng isang katawan ng isang yumao na sa katauhan ni Jemalyn. Naway magsilbing aral ito para sa inyo, ka-brotherhoods, lalong-lalo na sa mga kababaihan. Ang sinapit ng biktimang si Jemalyn ay maging daan sana upang labis ninyong maunawaan na laging mapangmatyag at mapanghinala sa anumang sirkumstansya. Ingatan po natin lagi ang ating sarili dahil ang mga masasamang loob ay andyan lang at matyagang nagmamasid at nag-aabang sa kanilang susunod na biktima. So ngayon, alam mo na ha.